Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mainipin. Kagad at ayaw ng naghihintay ng matagal, at matapat sa trabaho para mapanatiling may hanap buhay, sa mga gagawin ay maingat at hindi basta magbibigay ng kaalaman sa ibang tao, maingat lagi sa buhay, mapanuri sa dapat na gagawin para makaiwas sa mga suliranin, ayaw ng mga nakikisuyo sa ibang tao at ayaw din ng mga kalokohan na usapan, malambing lagi sa pagmamahalan, maaruga sa pamilya at ayaw ng may madidinig na pagmumura sa tahanan ng walang makapasok na bad energy. Mga numero sa loto number 2, number 25, number 36, number 9, number 21 at number 14. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na mapagmasid para hindi makagawa kagad na pwedeng mauwi sa kalungkutan, masikap at masipag sa dapat na magawa sa buhay, at sa trabaho ay hindi gagawa ng may alinlangan, sigurista sa mga dapat na gagawin, para kumita ng maayos na mapasaya ang pamumuhay, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, maaruga sa pagkain ng pamilya para mapanatiling may maayos na kalusugan. Mga numero sa loto number 21, number 39, number 9, number 24, number 11 at number 18. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi basta nagtitiwala sa mga bagong makakausap at kung mga usapang may kaberdehan ay iiwanan na kagad, madisiplina sa sinasalita at ikikilos at kung sa trabaho ay hindi gagawa ng pagpapataan, mas mabilis na gumagawa na sinisigurado ang dapat na matapos, sa pera ay laging masipag mag-ipon ang ginagawa para makaunlad sa buhay, malambing sa pagmamahalan na laging handa makatulong sa mga magulang. Mga numero sa loto number 6, number 21, number 33, number 29, number 18 at number 15.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapanuri na laging mapagmasid na ugali dahil lagi ang gusto ay matahimik na pamumuhay, sa trabaho ay mas gugustuhin na gagawa ng nag-iisa hangga't maaari, at maingat sa pagsasalita ng walang makakaaway na tao, at kung usapan na may kaberdehan o suhulan ng pera ay aalis ayaw ng mga ganoong pag-uusap, at may ugaling matapang ngayong araw pag nasa katwiran, malambing sa pagmamahalan na may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Mga numero sa loto number 31, number 24, number 10, number 19, number 40 at number 27. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling maselan sa mga ginagawa at masinop sa buhay sa tahanan at maging sa trabaho, masipag at mapanuri ang ugali, hindi gagawa na magpataan sa mga gawain, at kung magsasalita ay diretso para madaling magkakaintindihan, ayaw ng usapang mahaba, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at ayaw din ng mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, may kadaliang lang na pwedeng magselos na matahimik pag umiiral ang pagseselos, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga numero sa loto number 11, number 30, number 22, number 41, number 18 at number 4. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa mga gawain sa trabaho at maging sa tahanan, pero may maselang ugali, mas gusto ang gagawa ng walang kwentuhan, sa trabaho ay masipag na masinop dahil gusto ay makaangat pa sa hanap buhay, hindi kagad magagawang magtiwala, laging nag-iingat para walang makuhang kalungkutan, at ayaw ng mga usapang suhulan ng pera, laging maingat sa mga sinasabi at ginagawa, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya. Mga numero sa loto number 16, number 24, number 29, number 40, number 39 at number 15.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga at masikap sa mga dapat na magagawa para sa pag-asenso ng pamumuhay. May mahabang pasensya sa tahanan at ganoong din sa trabaho para maging matahimik ang araw, ayaw lang ng usapang mahaba na walang mapupulot na kaalaman, mas
Gugustuhin pa ang magtrabaho. Maingat sa mga sinasabi ay may katotohanan, ayaw ng usapang may kalokohan. Sa pera ay masinop, gusto ay laging makaipon para sa pamilya ang pera. Wala sa isipan ang magselos, laging may pagtitiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. 10 mga numero sa loto number 16, number 35, number 20, number 9, number 23 at number 27.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masipag at madisiplina, ayaw ng paligoy-ligoy na usapan, para walang abala at sa pera naman ay hindi magpapautang kagad, mas sisinupin ang perang kinikita dahil ayaw magkaroon ng makakaaway na tao, malambing sa pagmamahalan na wala sa isipan ang magselos, at kung may gagawin ay nakapokus ng walang maging pagkakamali, laging inuuna na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Mga numero sa loto number 19, number 15, number 27, number 2, number 40 at number 31. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masipag sa mga dapat na gagawin at masinop sa mga perang kinikita, para makapagbigay ng masayang buhay pamilya. Kung magsasalita ay maingat, mas gusto ang manahimik, ayaw ng usapang mahaba, pag sa trabaho ay maingat para walang maging suliranin sa mga dapat na magawa, at wala sa isipan ang magselos pag nasabi ng minamahal ay papaniwalaan, may ugali lang na madaling magduda na laging nag-iingat sa pamumuhay. Mga numero sa loto number 25, number 14, number 29, number 36, number 3 at number 30. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling may katapangan.
Na matahimik din para maging masaya ang araw na mapagmasid, laging nasa isipan na pagmasipag ay magagawa na maging masaya ang pamumuhay dahil kikita ng maayos na pera. Matahimik na araw ang gusto sa buhay, gumagawa lagi ng kasipagan sa trabaho o maging sa pamamahay. Ayaw ng mga usapang lagayan ng pera at tuksuhan ng pagmamahalan, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 40, number 11, number 2, number 29, number 37 at number 40.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at hindi magagawang tumanggap ng mga suhol na pera, maingat. Sa buhay mas gugustuhin pa ang magtrabaho para kumita ng maayos na pera, may ugaling may katapangan ngayong araw na magagawang ilabas kung dapat na ilabas, at laging inuuna na mabigyan ng masayang pamumuhay ang pamilya, kaya laging nang-iingat sa mga dapat na gagawin, at ayaw ng mga usapang may kaberdehan, iiwasan ang mga ganoong tao, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya. Mga numero sa loto number 17, number 25, number 13, number 42, number 38 at number 10. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina sa mga ginagawa at hanggat maaari ay ayaw ng mga chismisan.
Pag may paggawa na isang trabaho, at laging inuuna na makatapos ng gawain bago magsalita para walang abala, at sa pamamahay ay maaruga sa pagkain, at ayaw ng mga usapang may kayabangan, maingat sa mga sinasabi sa mga kasama para walang maging suliranin. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan at makakalamang sa ibang tao. Wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 21, number 25, number 9, number 28, number 6 at number 20.